Another day, another benta. Sa wakas nga mga kaibigang oso ay nakapagbenta ulit tayo online nitong aming mga pamango na ibinebenta. Sobrang saya nga ho namin ni Ate Virgie, gawa ng ilang buwan na rin talaga na kami ay hindi nakakapagpa-deliver ng mga order natin sa online. Kaya nga ho nung may pumasok na order sa amin nung aming rest day ay talaga nga namang excited kaming mag-pack ni ate. Nailabas ko na naman nga ho aring ating mga gamit sa pagbabalot. Nung nakita ko nga ho yung notification sa aking cellphone, ay talaga nga namang hong ako'y muntik nang mapatalon sa sobrang saya. Ay biruin nyo nga ho'y magkakaroon ulit kami ng kita ngayong buwan. Ay talaga nga namang na-withdraw na ho namin yung mga nauna namin kita at nagamit na rin nga ho namin. Ay laking tulong nga rin ho sa amin kapag nga ho kami nakaka-extra-extra ng benta. Ay hindi naman ho palagi, pero at least meron ho kaming ipon. Ilang taon nga ho namin inipon yung aming mga napagbentahan dito sa online na pagbebenta at hindi nga ho namin ginagalaw. Ay di nung nangailangan nga ho kami ng pera, aba ay di ni nga ho namin nahugot sa aming online sideline. Matindihan nga hong disiplina ang ginawa namin dito ni ate para lamang ho hindi namin ma-withdraw yung aming mga naunang nabenta. Ay kung tutuusin nga ho, kung may benta kami kada buwan ay pwedeng pwede naming withdrawin, pero mas pinili nga ho naming ipunin. Ay kaya nga ho nung nagamit yung aming pera dito sa pagbebenta, ay di syempre nawalan nga ho tayo ng balance online. Kaya nung may pumasok nga ulit na order ay ang saya-saya namin uli. Magkakalaman na naman nga ho yung aming online wallet at hindi nga muna namin yun wi-withdrawin ni ate para nga ho may taong bahay. Ay swerte nga daw ho kapag may taong bahay yung iyong wallet, kaya naman yung aming online wallet ay lalagyan din namin ng taong bahay para swerte at sunod-sunod ang pasok. Sunod-sunod ang pasok ng pagbenta. Yun nga hong aking mga pamango na may bawas na ay mga nauna pang nabili dahil mura ko lamang naman ho yun ibinenta doon. Ang natira na nga lamang ho doon sa aming online shop ay aring mga bath and body mist. Ay mga brand new nga ho yan at saka imported pa, galing Bahrain, kaya nga ho hindi namin masyadong mababaan ng presyo. Pero kahit papano nga ho ay may pumapasok pa rin na order, kaya naman masaya pa rin kami ni ate. Ay maigi nga hong ibenta din sa online yung mga hindi nasisira para nga ho walang expiration. Meron din nga ho akong biniling sapatos na panjogging, kaso nga lang ho hindi nagkasya sa akin kaya ibinenta ko na nga rin din sa online ay wala pa lamang nabili. Basta nga yung mga second hand namin na gamit ni ate ay doon namin pinopost basta pwede pang magamit. At para nga ho mabilis naming mabenta yung aming mga second hand na gamit ay dapat mura lamang iprepresyo. Basta masagot nga lamang ho yung shipping fee kahit wala ka nang kita ay okay lamang dahil sayang naman kung itatapon na yung ating mga gamit na pwede pa naman. Ay andini na pala ho kami ni ate sa seven eleven at ibabalot na nga ho namin aring ating pamango na na-order. Dini na nga rin ho kami bumili nitong box na ginamit namin sa pagpapadeliver. Magaganda naman din kasi ho ang mabibili mong Packaging at saka ang dali pang i-assemble kaya dito na lang kami bumibili ni ate. Bali nagdadala na nga lamang kami ng mga tape, gunting para nga ho mas mai-secure pa namin yung box. May nakadikit naman na hong double-sided tape dito sa box na ito ay kaso nga lamang ho ay medyo umaangat kaya kailangan talaga may extra kang dalang tape para nga ho mas mai-tape mo pa nga ito at masaraduhan ng maayos. Hindi naman ho bawal na maglagay pa ng mga extra tape.
Importante
Importante din nga ho na maglagay kayo ng mga cushion or mga bubble wrap sa loob para nga ho hindi aalog-alog yung ating pang-deliver.
minsan
Minsan nga lamang ho ay mahirap hanapin na ring mga garning box dito sa mga konbini kaya kailangan nyong itanong kapag kailangan nyo nga ho ng mga ganitong packaging box. Yung ibang konbini kasi hindi nila dinidisplay yung mga packaging box kaya kailangan mo pang magtanong. Pero may iba naman ho na nakadisplay na yung mga box kaya hanapin mo na lamang. Kailangan nyo nga rin pala ho munang bilhin itong box na ito bago kayo mag-packaging dito sa loob ng konbini. Nilagyan na nga rin ho muna namin ng fragile na sticker itong aming for delivery para nga ho mas safe. Pag nailagay na nga ho itong ating sticker ay iaabot na nga ho namin ito doon sa counter at wala na nga ho yung bayad. Kailangan nyo nga lamang hong itransact online para magkaroon kayo ng barcode dahil yun ang gagamitin ninyo. May mga resibo nga rin hong ibibigay yung cashier kapag kayo ay magpapadeliver nito kaya aayusin nyo nga ho ang paglalagay dito.
may
Ayan at okay na nga ho yung ating box for delivery. At happy na naman nga ho kami ni ate at may benta na naman tayo.